Hello guys! Tingnan nyo oh, may kalawang ang damit ng anak ko. Uniform niya to guys, may kalawang. So nakabili nga pala ako ng fabric rust remover. So itatry natin to guys. First time user ako nito guys. So itatry natin to kung totoo nga bang nakakawala ito or nakaka-remove ito ng kalawang sa damit. So itry natin siya guys. So maglagay tayong konti dyan sa kanyang parang takip niya guys. Maglagay tayo ng konti dyan. Tapos ilagay na natin sa kalawang. Ilagay na natin sa kalawang sa damit ng anak ko guys. Try natin siya kung totoo nga bang effective ito sa effective itong pangtanggal ng kalawang. So let's wait kung matatanggal ba nito ang, ang mantsa or kalawang na nasa uniform ng anak ko guys. Yan, nilagyan ko din siya ng sabon. Kuskusut-kusutin lang natin. Kusot-kusutin lang natin siya guys. Oh. Totoo nga. Totoo nga effective to guys. Lagyan pa natin ng konti. Napaka-effective talaga ng fabric rust remover, oh. Matagal na tong kalawang na nasa damit ng anak ko, pero ngayon lang siya natanggal guys. Hindi siya natatanggal sa Zonrox.